Mga kaibigan, mga kababayan, mga Pasigueño at mga Pilipinong nagmamahal sa katotohanan, maghanda kayo. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang proyektong hindi lang basta gusali, kundi isang pangarap, isang pamana at isang hamon sa lahat ng nagsasabing imposible ang malinis na pamahalaan, ang bagong Pasig City Hall, isang tatlong tower, dalawang ektaryang development na nagkakahalaga na siyam na bilyong piso. Pero teka, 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 huwag kang magmalikmata, siyam na bilyon na walang utang, walang bawas sa programa at may pangako pang magiging pinaka-transparent na proyekto sa kasaysayan ng Pasig. Totoo ba ito? Isa na namang panaginip na magigising lang tayo sa korupsyon. Kaya naman, sa susunod na ilang mga minuto, sisirain natin ang bawat detalye, lulubusin natin ang bawat anggulo at titignan natin kung paano nga ba nagawa ni Mayor Vico Sotto ang imposible o kung may nakatagong sikreto sa likod ng malalaking proyektong, malaking proyektong ito. Kaya't humanda ka, kunin mo ang kape mo at siguraduhin nakasubscribe ka sa ating channel, hashtag WokwithLan, para hindi mo mapalampas sa mga ganitong klaseng pagsusuri. At syempre, click mo na yan ngayon na at i-hit mo rin ang bell icon para laging updated sa mga susunod nating eksklusibong content. Mga kaibigan, simulan natin sa basics. Ano ba itong bagong Pasig City Hall na ito? Hindi ito basta isang gusali. Ito, hindi ito isang tore. Hindi rin ito dalawang tore. Tatlong tore, mga kababayan. Isang tatlong tower complex na nakaupo sa dalawang ektaryang lupa, puno ng modernong pasilidad mula sa state-of-the-art I T systems, eco-friendly features, hanggang sa mga open spaces tulad ng plaza, evacuation center, at, at maging mga food stalls. At sabi ni Mayor Vico, ito raw ay future-proof, isang gusaling tatagal ng isang daang taon. Uh, isang siglo, mga kaibigan, kung totoo yan, mas matagal pa yan kaysa sa love life ng karamihan sa atin. Pero seryoso na, ayon sa opisyal na anunsyo noong Enero trese, twenty twenty-five, ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng nine point two six bilyong piso, bahagyang mas mababa kaysa sa inisyal na nine point six billion na budget. Kasama rito ang hindi lang ang konstruksyon ng mga tore, kundi pati ang site development, mga kalsada, berdeng espasyo at mga teknolohiyang gamit sa loob. Wow! Ang sabi ng Pasig City Hall Construction Consortium na binubuo ng tatlong kumpanya, tatagal daw ng seven hundred twenty days at gabi ang konstruksyon. Dalawang taon na walang tigil na trabaho at ang kicker, prioridad daw ng mga Pasiguenyong manggagawa. Wow, pasok ang local economy. Pero teka-teka, bago, bago tayo magpalakpakan, tanungin natin ano ang nag, nagpapa-espesyal sa proyektong ito? Bakit hindi na lang ayusin ang lumang City Hall? Ayon kay Mayor Vico, ang kasalukuyang gusali na itinayo noong nineteen sixties at nirenovate noong nineteen ninety-nine at two thousand five ay may malalang instru-, structural issues. May mga bitak sa pader, tagas sa bubong, at sabi ng mga inhinyero, kahit ligtas pa raw ito ngayon, lumalala ang panganib araw-araw. Kaya naman, sa halip na mag-retrofit na magastos at panandali ang solusyon lang, nagdesisyon ang pamahalaan na buuin ang isang bagong campus na hindi lang maganda, kundi magagamit ng mga susunod na henerasyon. Pero narinig ko na yan dati mga kaibigan. Maraming proyekto ang nagsimula sa pangako ng pamana at transparency, pero nauwi sa kontrobersiya. Kaya tanungin natin anong nagbibigay kumpiyansa kay Mayor Vico Sotto na kaya niyang gawing malinis at maayos ang proyektong ito. At saan nga ba nanggagaling ang siyam na bilyong piso na yan? Huwag kang mag-alala, susunod nating tatalakayin yan. Kung gusto mong malaman ang sagot, i-hit mo na ang subscribe button at share mo to sa mga kaibigan mo kasi mga kababayan, ang susunod na bahagi ay mas lalong magpapainit ng ulo mo at ng dugo mo. Ngayon, pag-usapan natin ang pera. Siyam na bilyong piso mga kaibigan. Hindi yan basta-basta halaga para kang bibili ng one hundred eighty thousand units na iPhone sixteen Pro Max. <laughs> Pero seryoso, paano nagawa ng Pasig na maglabas ng ganitong kalaking pondo ng walang utang at nang hindi, nang hindi kinakaltasan ang anumang programa? Ang sagot, ayon kay Mayor Vico, ay nasa savings. O tama ang narinig mo, savings. Ayon sa State of the City Address ni Vico noong Oktubre twenty twenty-four, ang Pasig City ay nakatipid ng mahigit isang bilyon kada taon mula sa mga reformang ipinatupad niya. Anong mga reforma yan? Una, ang pag-alis na tinatawag niyang Standard Operating Procedure ng korupsyon. Oo, sa madaling salita, mga kickback at sobrang patong sa mga proyekto. Pangalawa, ang pagbawas sa mga hindi kinakailangang gastusin tulad ng sobrang dekorasyon tuwing Pasko.
Sabi ni Vico, halos isang bilyon ang natitipid nila doon taon-taon mula rito. Oh, nako, kung ikaw ay mag-iipon ng isang bilyon kada taon sa loob na siyam na taon, ano ang makukuha mo? Mahigit siyam na bilyon, tapat na para sa bagong City Hall. Pero teka, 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 mga kaibigan, hindi lang yan ang kwento. Ang sabi ni Vico, hindi raw nila kinakailangan bawasan ang budget ng kahit anong programa mula sa healthcare, edukasyon, hanggang sa social services. Sa katunayan, sabi niya, tumaas pa ang budget lahat ng kategorya. Paano mo gagawin yan? Parang magic trick, di ba? Pero ayon sa kanya, ang sikreto ay ang malinis at bukas na procurement process. Sa madaling salita, kapag walang korupsyon, mas maraming pera ang napupunta sa tamang lugar. Pero narito ang tanong ha, maasahan ba natin ang numerong ito? Totoo bang kaya ng Pasig na maglabas ng siyam na bilyon mula sa savings lahat? May mga kritiko tulad ng negosyanteng si Curlee Discaya na nagsasabing masyadong mahal ang proyekto. Sabi ni Discaya, kaya raw gawin ng parehong modernong City Hall sa three point two billion pesos lang, isang katlo ng presyo. At may isa pang kontratista si Selwyn Lau na nagsabing may irregularidad daw sa bidding process, lalo na sa pagkapili sa M T D Philippines, isang dayuhang kumpanya na siya ring nagbigay ng unsolicited proposal. Ano ito mga kaibigan? Parang pelikulang may plot twist. Kaya't narito ang aking pananaw. Bagamat mukhang impresibo ang plano ni Vico Sotto, kailangan nating maging mapanuri. Ang transparency na sinasabi niya, kailangan patunayan ito sa bawat hakbang. Sabi niya, ipapakita raw ang lahat ng resibo at detalye sa publiko. Mayor Vico, hinintay natin yan. At sa mga kababayan natin, siguraduhin nakasubscribe kayo para updated kayo sa mga susunod nating pagsusuri sa proye-, proyektong ito. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakamahalagang pangako ni Mayor Vico Sotto, transparency. Sa kanyang talumpati noong Enero trese, twenty twenty-five, sinabi niya, ipapakita natin sa bawat Pasigueño at bawat Pilipino na posible ang isang proyektong maganda, maayos, dekalidad sa temang, sa tamang presyo at walang korupsyon. Mga kaibigan, napakagandang pangako yan, pero sa isang bansang kilala sa mga proyektong puno ng anomalya, paano natin masisigurong totoo ang sinasabi niya? Una, tignan natin ang track record ni Vico Sotto. Noong twenty twenty-one, kinilala siya ng U S State Department bilang isa sa twelve Global Anti-Corruption Champions dahil sa kanyang trabaho na transparency tulad ng Freedom of Information Ordinance sa Pasig City. Kaya naman, may kredi-, may kredibilidad siya pagdating sa laban kontra korupsyon. Pero ang siyam na bilyong preso, pisong, bilyong pres, pisong proyekto ay ibang klase ng hamon. Isang maling hakbang, isang pagkakamali sa bidding at maaaring masira ang reputasyon na hinintay natin. Kaya Mga kaibigan, suriin natin ang mga kontrobersiya. Noong twenty twenty-four, may mga nagsampa ng petisyon para sa temporary restraining order laban sa proyekto na nagsasabing masyado raw mahal ang nine point six bilyong piso at mas kailangan ng pera sa healthcare at edukasyon. May mga akusasyon din ng paboritismo sa M T D Philippines na parehong nagbigay ng proposal at nanalo sa kontrata. Sabi ng kontratistang si Selwyn Lau, dapat daw nagkaroon ng Swiss Challenge kung saan maaaring mag-alok ang ibang kumpanya na mas mababang presyo. At ang mga nakakapagtaka, sabi ni Lau, wala raw Philippine Contractors Accreditation Board license ang M T D at masyado raw mahal ang, ang eight hundred fifty-five million piso bayad sa engineering design na dapat daw ay may fifty pesos million, fifty million pesos lang. Mga kaibigan, naririnig, naririnig niyo ba yan? Parang may amoy na isda sa paligid. Pero teka, bigyan natin ng benepisyo ng pagdududa si Mayor Vico Sotto. Sabi niya, ang bidding ay tumaan sa maayos na proseso at ang nine point two six billion ay mas mababa pa sa inisyal na nine point six billion pesos. Dagdag pa rito, sinabi ng kanyang Bids and Awards Committee na ang design and build modality ang ginamit na magpapabilis daw sa proyekto habang pinapanatili ang kalidad. Pero narito ang aking punto. Ang transparency ay hindi lang tungkol sa magagandang salita. Kailangan makita natin ang bawat resibo, bawat kontrata, bawat detalye, online, accessible at malinaw. Kaya't sa mga kababayan natin, panatilihin natin ang ating mga mata at tenga sa proyektong ito. At kung gusto mong laging updated sa mga ganitong pagsusuri, isubscribe mo na ang ating channel. Hashtag WokwithLan. Kasi mga kaibigan, hindi lang ito tungkol sa Pasig. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng malinis na pamahalaan sa Pasig. Ngayon, tingnan natin ang mas malaking larawan. Kung matagumpay ang proyektong ito, ano ang maidudulot nito sa Pasig at sa buong Pilipinas? Una, ang bagong City Hall ay hindi lang gusali. Ito ay isang campus na may mga pasilidad para sa lahat, mga plaza para sa komunidad, evacuation center para sa kalamidad, ah, at modernong teknolohiya para sa mas mabilis na serbisyo. Sabi ni Vico, magdudulot daw ito ng pangmatagalang benepisyo sa ekonomiya tulad ng pagtaas ng halaga ng lupa sa paligid at paglikha ng trabaho para sa mga Pasigueño. Pero narito ang mas malaking tanong, maaari bang maging modelo ang Pasig para sa ibang lungsod? Kung kaya nga ni Vico na magtayo ng siyam na bilyong pisong proyekto ng walang utang at walang korupsyon, bakit hindi kaya ng iba?
Mga kaibigan, itong hamon sa atin. Ang proyektong ito ay hindi lang tungkol sa tatlong tore o dalawang ektarya. Ito ay tungkol sa pagpapakita na posible ang malinis, maayos at makabagong pamahalaan. Kaya't sa lahat ng Pasigueño at sa lahat ng mga Pilipinong nanonood ngayon, suportahan natin ang proyektong ito. Pero panatilihin natin bukas ang ating mga mata. Higit natin ang hilingin natin ang transparency, transparency na ipinangako ni Mayor Vico Sotto. At higit sa lahat, ipagpatuloy natin ang laban para sa isang gobyernong tunay na naglilingkod sa bayan. Mga kaibigan, mga kababayan, iyon ang kwento ng bagong Pasig City Hall. Isang proyektong puno ng pangako, pero puno rin ng hamon. Ngayon, nasa atin ang responsibilidad na bantayan ito, suportahan ito, at siguraduhin hindi ito mauwi sa isa na namang kwento ng pangako at pagkabigo. Kaya i-subscribe mo na ang channel natin para sa mas marami pang pagsusuri tulad nito. I-share mo rin sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, at mag-comment ka sa baba. Ano ang tingin mo sa proyektong ito? Naniniwala ka ba kay Mayor Vico Sotto? O may pagdududa ka pa rin? Ako, tulad ng lagi kong sinasabi, maniniwala lang ako kapag nakita ko na ang mga resibo. Hanggang sa susunod, mga kababayan, panatilihin nating buhay ang pag-asa, pero laging bukas ang ating mga mata. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Mga kababayan ko.